Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong gustong marinig ng isang babae bago ito makipaglaban sa hana-hana sa isang lalaki? Ang una nila na gustong marinig, mga kasawi, ay sabihin ng isang lalaki na ang bango-bango mo. Alam niyo ba, sa isang babae, napakasarap pakinggan na sabihin ng isang lalaki na ang bango-bango mo kasi mas lalo kaming magpapabango, lalo kaming maglilinis ng aming katawan kapag ganito yung compliment na sinasabi ninyo aming mga babae. Kasi napakasarap pakinggan, mas lalo kaming kinikilig kapag ka nakakarinig kami ng ganito na sinasabi ng isang lalaki, mga kasawi. Ayan yung ating una, mga kasawi. Ang pangalawa, mga kasawi, ay ang hot mo. Alam niyo ba, kapag ka naririnig ng isang babae na sabihin ng isang lalaki na ang hot-hot mo talaga, mas lalo kaming gaganahan, mas lalo kami magpapasaiksi sa inyong paningin para naman mas lalo kayong gaganahan kapag ka ganito. Kasi ang sarap sa pakiramdam na sasabihan ka ng isang lalaki na ang hot-hot mo. Kasi para sa amin ay naa-appreciate ninyo yung mga ginagawa namin na pagpapasexy sa inyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo, mga kasawi, ay ang galing-galing mo sa kama. Alam nyo ba, kapag kang isang babae ay sinabihan ng isang lalaki na ganito, mas lalo kaming gaganahan. Maghahanap kami ng mga bagay na kakaiba, magre-research lalo kami para naman mas masatisfied ang isang lalaki kapag kaganito ang sinabi kay Mrs. Kasi alam nyo ba, syempre mag-e-expect kami na mga kababaihan na maghahanap kami ng pinaka the best na gagawin sa inyo para naman masabi nyo ay satisfaction. Talagang totoo yung mga sinasabi ninyo na magaling kami pagdating sa kama. Alam nyo ba, ang isang babae kasi kapag ka eto yung sinabi ng mga kalalakihan, mas lalo kaming gaganahang maghanap, maglalo kaming gaganahan na gagawin sa inyo yung mga performance kapag ka eto yung mga sinasabi ng mga kalalakihan or jowa ninyo or asawa ninyo. Kasi masarap po yun sa pakiramdam kapag nasasabihan ang isang babae ng ganito. Kasi bibihira ang mga kalalakihan na bago makipaghana-hana sa isang babae ay nagkakaroon muna ng compliments na sinasabi sa isang babae. Kaya sa mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan, maganda na sabihin niyo ito sa mga kababaihan para mas lalo naman na kinikilig ang mga kababaihan kapag ka ito yung mga words na sinabi ninyo sa kanila bago kayo na makipaglaban sa bakbakan, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Alam nyo ba, sa mga kalalakihan, dagdag puntos yan na sabihin ninyo sa mga kababaihan ang ganitong mga salita.
Kasi hindi naman kawalan yun sa inyo kapag ka eto yung binitawan ninyong salita. Alam nyo ba, mas na-appreciate ng isang babae kapag ka ganito. Siyempre, ibig sabihin, nakikita ninyo ang mga effort ng isang babae kapag ka ginawa nyo ito, sinabi nyo ito sa isang babae para naman mas lalo kaming nag enjoy na gawin ito sa inyo, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.